So hi guys, ito naman tayo nagbabalik. May nagpa-request naman sa atin. Paano daw gagawa ng sixty A H na thirty-two six fifty. Ito yung gagamitin niya para sa piso wifi. Para sa piso wifi at saka isang modem yung gusto niyang paganahin. Yung ganitong type ng battery guys is try ko na to. Kaya niya i-handle yung piso wifi at saka isang modem. So yung gagamitin niya dito, isang piso wifi at saka isang Black Mamba. So ngayon gagawa natin siya ng fifty, ah, sixty A H. Pero huwag naman kayo mag-expect na abot talaga ng sixty A H kasi yung battery natin hindi na yan bago eh. Baka nasa fifty A H lang yan. fifty-five or minsan kasi yung mga battery hindi na abot ng capacity na six thousand mAh lahat. So ngayon ituturo natin sa kanya guys kung paano gawin. So ito yung tabing wire natin, nag-cut na ako. Tsaka ito yung battery, tsaka yung tester natin ito, yung Philip, ito na. So ngayon start na tayo guys. So ngayon guys, start na tayo sa paggawa ng battery. Yung sixty A H na twelve volt yung pinagawa sa atin. Kaya yung nagpa-request na ito guys is isang kaibigan ko to. Gusto niya ipaandar yung piso wifi niya at saka isang Black Mamba na modem. Ito yung battery natin. Yung pinaggawa natin yung natira sa last video natin na ginawa natin ito. Ito yung natira na forty pieces. So para makabot tayo ng twelve volt. Actually, yung dapat natin kailangan ipatong ganyan. Patong na ganyan, apat na kapatong para maging twelve volt. Ganun. Ganun dapat guys. Para maging twelve volt siya. So test natin, pakita ko sa inyo. So dapat nakapatong sa ganun, apat na pieces. Pero yung gagawin natin ngayon is dalawang patong lang tayo kasi i-join natin yung sa kabila. So ito yung test natin, makita nyo, para maging twelve volt siya. So need natin ng so thirteen point three. So ibig sabihin one hundred percent okay na yan. So yung igagawa natin ngayon, nakadalawang patong lang tayo kasi ipakita ko sa inyo kung paano yung tamang paggawa dito eh. Kasi yun ang gusto niya eh. Yun ang pa-request sa atin. Ano daw, pag dalawa lang. Paano yung join niya, yung pag-join dito. So kung makita nyo, ito yung battery holder. one, two, three, four. So naka one, two, three, four, five. So five para and four S. So yung gagawin natin ngayon, ito. Actually pwede naman yan kahit saan. Kahit saan nyo gusto ipatong din. Pero yung gagawin natin ngayon is ganun. Sa negative tayo magsimula. So kung maggawa kayo guys ng battery, dapat i-balance mo muna, i-top balance mo nyo muna, ipagsama nyo muna yung negative at saka yung positive pagsamahin. Ipadaan nyo mga two days or one week kung hindi ka nagmamadali. Pero ngayon tapos na natin ito i-balance, kaya ibubuhol natin ngayon. So positive tayo, lahat lagyan natin positive. Ganun.
Marami kasi mga technique pagbuo ng battery. Iba't ibang mga ano, paraan kung paano nyo gawa. Makita nyo is dalawa natin ngayon. Dalawa. Dalawang positive. Para maging dalawang patong na tayo na ganun. Yung next natin is dito naman tayo guys. Dalawang negative. So dalawang negative. Dalawang negative tayo ngayon. Ito, makita nyo dalawang negative. So yung gawin natin dito para makaano tayo. Yung first gagawin natin, itong battery holder. Ito. So lagyan natin ng battery holder dito. Ganyan guys. So yung dito, tulad ng pagbuo natin sa twenty-four volt na apat lang nakapatong. So ito, dalawang patong lang yung gusto niya. Kung makita nyo, ito, ito. Ito ng positive, eh, negative, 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 lahat negative. Ito, ito positive. So para makabuo tayo ng twelve volt, dapat pag-join natin ito lahat. I-join natin lahat na ganun. Join natin guys. Join natin yan. Join natin ngayon guys, lahat. Para maging twelve volt siya. So maglagay tayo ng nut. Ito yung nut natin. Kung makita nyo guys, ito na siya. Tapos na, tapos ko na nilagyan lahat ng bolt and nut niya. So ngayon, higpitan natin. Kuha kayo ng screwdriver. So tapos na tayo dito guys. So yung next natin is doon sa kabila. So balik rin lang natin. So inulit ko ha, dito sa paggawa ng battery na to, sa paggawa ng twelve volt. Iba kasi ito, iba sa mga previous na video natin, iba yung paggawa dito. Kasi yung gusto niya, dalawang patong lang para malito tingnan. Kasi pag yan natin ng pataas, mataas kayo. Pag ipahawa natin na ganun, dapat apat na nakapatong. Pero ito, dalawang patong tayo. Kasi makita nyo ito, ito yung positive, yung ah, negative, ito yung negative, tapos ito yung positive. So ngayon, i-join natin dito lahat. So dito sa kabila, Ito. So sa kabila, bawal tayo mag-join dito. Hindi nyo, hindi nyo pwede, yung ito, hindi bawal yung naka-join dito. Yung ito, bawal din nakapunta. Yung ito yung pagsamahin natin. Kaya naggawa ko ng dalawang tapping wire. Ito, ito, ganun. Ito yung i-join natin. So, i-join natin dito guys, ganun. Tapos para maging twelve volt tayo guys, ipatong natin dito yung battery. Ito, ang battery na to ipatong natin. Tapos tayo dito guys sa kabila. So dito naman tayo sa negative. So ito yung positive natin, so ito yung negative. So lagyan naman natin ito ng tapping wire. So in inuulit ko lang guys ah. Yung ito bawal na nakapunta dito kasi masisira yan, masusunog. So ingat lang tayo sa paggawa kasi bawal talaga tayo nakapunta doon. So makita nyo guys, ito na. So nilagyan ko ng ano para paglagyan natin ng B M S and active balance. So makita nyo, oh, inuulit ko lang guys ah. Ito yung positive at saka yung negative. So dito bawal tayo nakapunta dito yung tapping wire. Example sa kamba, yung itong tapping wire na to is bawal nakapunta dito kasi yung doon sa baba is naka-join para maging twelve volts. Kasi yung gusto nagpagawa sa atin is dalawang patong lang para hindi daw mahaba. Kasi maliit naman yung battery. Kasi pag ipatong natin na ganun, masyado kasi ma, ano, yung battery mahaba pa sa atas siya. So ganito na lang gagawin natin para hindi siya mataas. So tuloy tayo guys, ilagay natin yung battery. So tapos na tayo dito guys. So ngayon kukunin natin yung tapping holder sa baba. Ito. Ay, yung battery holder pala. So inuulit ko lang guys ha, kung papansin nyo positive. Yung i-join natin dito ito. Ito magiging main ng negative at saka ito yung magiging main ng positive. So lagyan natin. So dobleng ingat lang guys ha, sa pag sa paglagay ng uh, ano, sa paglagay ng tapping wire at saka yung battery holder kasi minsan mahirap yan ipasok, kailangan ayusin niyo ng ano, yung battery.
So, pukpok niya lang ng konti para pumasok siya sa ano. Para nagkapantay lahat ng battery. Tamang pukpok lang. So, magkatama tayo ng, ano, ng tabing wire para malagay na natin, para ma-join na natin. Continue tayo guys para matapos na tayo. So, maglagay ka ng tabing wire. So, ngayon, yung main ng, yung magiging main ng positive natin ito. Kasi dalawang patong tayo lang yun sa kabila, ni-join natin yung lahat. So, ilagay natin dito. Yan. Tapos, para hindi yan makapunta dito, maglagay kayo ng bolt and nut. Para iwasan natin na ano, masunog. So, higpitan natin dito. Saka natin ikabit yung dito. Yan ang mga technique na para hindi talaga gagalaw. Kasi pag nakapunta yan dito, naku, parang Christmas light yan. Katakot yung mga ganun, ganun kalaking battery. So, malapit na matapos. Konting tiis lang. So, ang next natin guys, dito na sa negative. Ito yung magiging main ng negative natin. So, dobleng ingat lang. Hawakan nyo lang mahigpit para hindi makapunta dito. Kasi pag nakapunta yan dito, mag-grounded yan. So, dobleng ingat lang guys. Para makasigurado ka na hindi talaga yan gagalaw yung tabing wire. Maglagay ka dito ng bolt and tsaka lagyan nyo dito sa gilid para iwas disgrasya tayo. So, saka nyo isa-isahin. So, ganun hindi yan gagalaw kasi meron na dito at saka dito. So, tapos na tayo dito guys. Ngayon, ito-test natin kung tama ba yung gawa natin. Ito yung tester. So, sa ganitong tester, ilagay nyo lang sa twelve volt, sa twenty. So, itong magiging negative, ang black. So, ilagay nyo dito. Ganun lang. So, tsarahin natin. So, makita nyo is nasa thirteen point two. So, ibig sabihin tama yung paggawa natin. So, ngayon, higpitan natin yung bolt and nut niya.
So ngayon guys, ihigpitan natin yung bolt. Ito yung screwdriver natin. So dito sa paghigpit guys, ah, inuulit ko lang para maiwasan lang natin na maano, ma pag-grounded yung battery or masunog. Kasi pag nakadikit yan, naku, mahirap talaga yan, mahirap yan tanggalin. Pag nakadikit yan papunta dyan. So dobleng ingat lang tayo. Dobleng ingat pag ano. Dobleng ingat lang sa paggawa guys, kasi nangyari na to sa akin. Hindi ako nag-ano kapag hindi to nangyari sa akin. Kasi yung nagsisimula pa lang ako magbuo ng battery pack, nangyari to sa akin. Kaya ingat lang kayo. So dobleng ingat lang sa paghawak ng ano, ng screw, tamang ano lang para hindi nyo ma, hindi nyo maano, baka mahulog dito. Baka mahulog yan dyan, nako. Parang Christmas light yan. Hindi yan basta-basta. Kaya dobleng ingat lang tayo sa pagbuo ng mga ganitong battery. Para maiwasan natin madisgrasya, baka masunog pa yung buong bahay nyo. Mahirap kasi yung mga D I Y sa mga gusto talaga matuto. So higpitan na natin. So tapos na tayo dito guys. So linisin muna natin para mapakita natin yung ano niya. Baka magka-grounded tayo. Pakita ko sa inyo guys kung yung ditong connection niya. So, so dito sa paggawa, pag ano ko ng ganitong battery, makita nyo. Ito yung positive, positive yung battery. Yun ang positive dito, ito. Tsaka ito, dalawang ito positive to. So ito, dalawang ito negative para makabuo tayo ng twelve volt na dalawang patong lang yun. Ito. So yung dito, yung dito sa gilid niya, hindi natin i-join niya. Yung pinagkabit lang natin, yung pinagdugtong lang natin yung dito, yung dalawa na to. Ito dito, tsaka yan. So dito, ganon din yung dito. Kung makita nyo doon sa baba is pinag-join natin lahat. So dito, hindi natin i-join kasi itong magiging main ng positive at saka itong may magiging main ng negative. So makita nyo, pakita ko sa inyo yung test ko para klaro talaga, para iwas tayo sa tanong-tanong. Ito. So test natin. So ngayon makita nyo guys is thirteen point two. So ibig sabihin tama, ito yung maging, itong main ng negative at saka itong main ng, at ito yung main ng negative at saka itong main ng positive. So next video natin, tuturo natin kung paano pagkabit ng B M S dito sa ganitong pagbuo ng battery pack. Kasi hindi natin maipapakita ngayon kasi wala tayong B M S at saka active balance, hindi pa dumating. So hanggang dito lang video natin guys. Kung gusto mo ng ganitong video, pakipindot mo na yung like and subscribe. Pakita na yung notification bell para ma-update ka kung may bago tayong video na in-upload. So makita nyo guys. Ito ko na yung camera. So ito na siya guys, tapos na. So makita nyo, napakaliit niya na, no? Napakaliit lang ng ganitong paggawa ng battery pack. Maliit lang siya guys. Ito pa.
Dito sa gilid, pinag-join natin lahat. So dito sa gitna, papunta dito, wala yung naka-join. Papunta dito. Ito maging ng main ng negative at saka yung main ng positive. So bawal kayo, nakarikit dyan ng mga wire. Bawal yan. Kasi magka-grounded tayo. So thank you for watching and good night.